Hello guys, magandang araw sa inyong lahat. So ito na naman tayo ngayon. I-share ako sa inyo paano maglipat ng U S B na sira at saka yung hindi sira. Okay? So ito guys, nakita ko lang to. So gumagana pa siya U S B ito. Hindi ko alam kung ilang gig. Okay? So ngayon ito, sira ito. Yan. Sira yan yung ano na yan. Yan, eight gig siya. So lilipat natin siya dito guys. Tanggalan na natin siya ngayon. So ito tanggalin natin para mapakinabangan pa. Ayan. Tanggalin natin siya ngayon. Ayan. So ito yung laman ng isa guys. So nakahinang. Okay, ayan siya. Okay. Tanggalin natin siya ngayon. Sira na ito guys eh. Kaya sisirain na natin siya. Ito. Naka fix. Naka fix siya guys. Ito. Ito siya. Tigas. Putulin na natin to. So kasya kaya to. Hindi na natin. Hmm, sukat natin muna guys kung kakasya. Mamaya hindi kakasya eh. So pasok naman siya guys. Ayan na. Hihinangin natin siya ngayon dito sa terminal. So sundan lang natin tong base na to. Ayan. Sundan lang natin siya. Tapos ito, hihinangin natin siya pag ganyan. Ayan. So tanggalin muna natin. Sayang kasi yung U S B guys, gumagana pa. So ayusin muna natin. Okay, yan. Tapos testing natin siya mamaya. Hmm.
Hindi pa mainit. Tignan muna natin siyang uminit. Okay. Try natin siya pwede tanggalin ito. Pasok natin sana dito sa case. May buka natin to. Try muna natin tanggalin tong nakahinang. Hmm. Yan, nakahinang guys. Tanggalin natin. Ayan. Ito. Uh. Mm-hmm. Nakaipit pala siya. Kaya pala hindi siya matanggal guys. Nakaipit. Kailangan nakabuka ito. Hmm. Natin siya. Kung matatanggal. Tatanggalin natin siya ngayon. Tanggalin natin. Ayan, tatanggalin to guys. Hmm. Tanggalin natin siya. Hmm. Lipat na lang natin yung case. Tanggal natin yung plastic. Hirain natin ta. Uh, nakaipit pala siya guys, kaya hindi matatanggal. Yan, nakabaon. Yan. Nakabaon pala sa plastic kaya hindi siya matatanggal. Yan. Tatanggalin natin siya guys. Okay. So natanggal na natin siya guys. Tapos ito, kakat natin. Uh, okay. So yan guys, nakat na natin siya. Ayan, pasok natin ito kung pasok dito. Yun na. Ayan. So ayan siya guys, oh. Dikit na natin. Ayan. So dikit muna natin siya guys dito. Dikit natin.
Ayan, hindi siya naka musli. Ayan, dikit natin siya dyan. Ayan. Ayan natin siya padikit sa taas. Ayan. Ayan. Okay. Tuyuin natin. So, ayan guys, U S B na siya. Lagyan natin siya ngayon ng uh, design kung paano natin gagawin ito. Okay. So, testing natin siya guys dito kung pasok. Ayan. Ayan. So, yan. Pasok natin siya dito. Pasok. Good. Ayan. Testing natin siya ngayon kung gumagana guys. Ito. So, ayan guys. So, titesting natin yung ginawa, yung D I Y natin U S B. Ayan. Nanadampot na natin kung gumagana. Ngayon, nalagyan na lang natin siya ng magandang balot. Ito, isi-silicone na lang natin. Maganda kasi pang files to guys eh. So, titesting natin sa computer ngayon guys. So, check natin kung magbabasa. Kung ilang gig siya. So, tingnan natin guys kung ilan. Ayun, nagbasa siya guys. Scan muna natin. Repair. I-repair muna natin siya. Ayan. Okay. The drive is ready. Ayan, check na. Yan. So, ang gagawin natin, i-reformat pa rin natin siya guys. Ayan. Um, four gig. Hmm, four gig siya guys. So, reformat natin para matanggal, maklear talaga siya. Kasi mukhang may virus eh. Mukhang okay pa siya.
Ayan. So ngayon, tatry natin siya lagyan ng files. Kung magko-corrupt siya o hindi. Okay. So ito na siya guys. So four gig siya guys. So lagyan natin siya ng music. Hanap tayo ng music na pwede ilagay dyan. Testing natin. So isang kanta lang guys, try natin. Ito. So testing natin kung pumasok. Hmm, nasan na? Wala. Testing. Nawala ulit yung ano. Ano nangyari? Naghang. Ah, uh, ayun. Naglo-loading pa pala. So try natin siyang buksan muna natin to guys kung, kung meron. Baka mamaya sira tong files na to eh. Hmm, wala nga. I can't play. So kailangan update. So no need to update muna. So kailangan muna natin na ito, hanap na naman muna tayo ng pwede pasok dito. So puro corrupted. Ito, ito, ito. Try natin ito. Try natin play sa ibang apps. So okay. Mat, mm, ay, nagpi-play naman siya guys. Wala lang sounds. So ayan. Makikita nyo. Ayan, tumatakbo siya. So goods. So try natin sa lipat ngayon. Ito to. Ayan. So ayan. Ayan. So check natin guys sa ngayon kung maging clear, maging okay yung ano, U S B. So i-check natin siya para sigurado tayo kung uh, good yung U S B talaga na nadampot natin. Okay. So tanggalin muna natin yung U S B. So ito na siya guys, oh. Yan, napakaliit lang. four gig na siya. So saksak natin ulit guys. Ah, tingnan natin kung magbabasa. Ayun, good. So okay na guys. Thank you for watching. Bye bye. I hope may nakukuha kayong uh, aral at idea kung paano pa i-repairable ang U S B na nasirang casing na pwede pa magamit. So ayun ang ginawa ko guys. Lalagyan ko na lang siya ulit ng ano, ng hawakan. Ayan, para may panglagyan ako ng mga music files ko, backup files. So ayan siya guys, oh. Yan. Thank you. Bye bye.